Uh, sir, ito na yung T C L mo, sir. Uh, di ba ang is ang issue nito ay uh, E O error lang. So ngayon, ito, napakita ko na to sa una kong vlog na sabi ni sir, sinuplayan ito ng uh, twelve volts itong relay di, dito mismo sa uh, board. Kaya ito, nasira yung <coughs> isang I C. I C na nag-ooperate sa uh, swing. So ito, pinalitan na natin yan yung I C niyan. So ang reklamo ni sir, ang hindi gumagana yung <laughs> isang swing. Ito. So ngayon, palitan na natin. Titingnan natin to, sir, ah. So yan, pero may issue pa rin to, E O error. So hindi pa natin to nagalaw mamaya. Eh, titingnan natin to kung anong pinaka problema ng E O error. Pero karamihan naman to sa outdoor eh. So ito muna yung inuna natin, yung indoor kasi yun nga, nagalaw ng ibang uh, technician kasi pina-check ni sir. So nasira yung I C, nadama yung I C. So ngayon, uh, napalitan na natin yung I C na yon. Isaksak natin kung gagana na yung uh, swing ng isa. Yun lang naman ang issue dito, yung swing. Yan. Yan yan sir, oh. Gumagalaw na yung swing, oh. So tingnan natin ha, iwan natin sa remote para makita natin. So sixteen. So pitik na yung relay. So tingnan natin ito mamaya naman yung sunod natin. Titingnan na yung outdoor kung ano yung pinaka problema. So ito, nagbukas na, yun, gumagalaw na yung swing sir, oh. Yan oh. Gumagalaw na yung swing sa loob yon. So ito, itong swing gumalaw din. Yun, gumagalaw na rin yung uh, swing. Kaya okay na to sir, yung indoor mo sir. Yung outdoor na lang ang gagawin natin. Isosolve natin yung uh, E O error. So ayos, antabayanan ang sunod natin na video. So ito na yung ano, uh, yung T C L natin. Uh, one H P ata to. So yan ang uh, code niya, oh. Ah, uh, yan. H D uh, M, M A I, uh, M I twelve. So ito yung ano niya, board, yung board. So full D C ang pan motor niyan ng T C L. So ito, i-check natin to kasi itong indoor okay na yan. So E O error to. Ibig sabihin ng E O error ay uh, communication uh, problem. So sa mga ibang brand, yung mga halimbawa Kolin, E one error siya. So ito, uh, i-check muna natin to at mamaya ipapakita natin kung ano yung may problema dito.
So ito yung kalibre, ito na yung board niya ng T C L, bagong-bago pa talaga to. So tinanggalan natin to. So idadali natin to sa ating mahiwagang uh, misa. Ito troubleshoot natin kung bakit E O error. So karamihan naman ng E O error ha, nasa outdoor ang problema. Ayos. So ito mga kalibre, nakasaksak na yan ha, na tinisting na natin yan sa uh, test light natin. So wala naman siya shorted, <coughs> pero wala siyang uh, indicator light, hindi umiilaw. So na-check ko to, uh, hindi ko wala. Na-check ko na to, mayroon siyang three hundred twenty volts pero wala siyang uh, secondary. Wala siyang fifteen, wala siyang twelve tsaka five. So yun ang i-check natin ngayon. So hindi lang ako maka-voltage checking kasi <clears throat> wala may naghahawak ng cellphone eh. Uh, ituturo na lang natin mamaya kung ano yung pinaka problema na, na ma-check natin. Wala naman shorted. So MOSFET niya okay naman, diode okay naman, I P M okay naman kasi sakto lang yung ilaw. So yun, uh, ituturo natin mamaya kung ano anong yung ma-check natin dito. Ayan mga kalibre, so nakita natin yung problema ito. Ayan, oh, putok yung dalawang S M D resistor. Oh. So pag putok to, ibig sabihin uh, shorted itong power supply. So dahil wala tayong makuha, dahil bago pa to yung T C L natin, i-convert na lang natin to as uh, four wires. So subukan natin i-convert ng four wires. Ito shorted to dahil ito putok siya. Oh. Yan, putok yan. Nag-open na yan. So ito papalitan natin. Ayan, may butas na rin to. Oh. Yan oh. So ayan. So titignan natin to, papalitan natin to four wires. Uh, so ito mga kalibre, ito yung power I C natin. So ito yung mga uh, S M D, dalawa to eh, sobrang liit lang. So, so ngayon ito, pinalitan na natin ng four wires yan. So wala ta kasi wala kasi tayong pampalit nito kasi bago pa to ang board. So four wires na lang. Uh, tested ko naman to ang four wires. So ngayon, isaksak natin kung iilaw ba siya o pipitik ang relay. Yan. Saksak na natin yan. So antayin natin kung mayroong karoon ng supply. Ayun oh, pumitik ang relay. Tapos umilaw na. So okay. So ibabalik na natin dun sa unit. Isusubukan natin kung uh, gagana. So ayun, iyon, yan. Ito na mga kalibre. Binalik na natin to. So nilagyan na natin to ng uh, communication. So ito na yung uh, ini ano natin ng four wires. So ayan yan oh. Four wires niya siya. So ngayon, sasaksak natin yan para makalaman natin kung gagana. So isara muna natin ito.
So ito na kalibre, sinara na natin to. So ngayon, isaksak natin para malaman natin kung gagana. So yun. Oy, upo natin. Ilang ha? Yun, sixteen. Yan, sixteen. Pumitik na rin yung relay. So abangan natin kung gagana. Abangan natin mga kalibre. Kung gagana. Yan, nagbukas na yung swing. Yan. Ito yung problema ng indoor sa swing. So ngayon yung swing okay na yan. So titingnan natin kung uh, gagana na yung outdoor. Kasi napalitan na natin ng power supply. So yun mga kalibre, gumagalaw na yung fan motor. Oh yan oh. Yun, gumana na rin yung compressor. Yan, gumana ng compressor oh. So tuloy-tuloy na rin yung fan motor. So hindi natin tatagalin kasi naka-top down to eh. Sinara kasi itong outdoor eh. So i-off na natin yan. At least gumana na oh. Yan, off natin. Yan, ayos. Ayos na. Running na, running.